Hi guys! Good afternoon and welcome to my vlog! So, after one month, ngayon lang ulit ako gumawa ng video dahil, pasensya naman guys, dahil sobrang busy sa school and look at this. Um, meron pa kaming exam sa December thirty. So, hindi pa tapos yung first semester namin. Although, nag-start na kami sa aming um, enrollment for the second semester of the school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. So guys, this is my insights, or ito lang naman yung um, sa tingin ko ay gusto ko ring i-share sa inyo kasi ako ay batang nineteen nineties. nineteen ninety-five ako pinanganak. So marami akong mga experience when I was a child. So lahat naman tayo guys, di ba? So mm, na-observe ko ngayon and noon yung difference. There's actually, it's a big difference guys. Bakit kamo? Kasi when it comes into celebration, kapag sineselebrate natin yung Pasko or bago dumating yung Pasko, di ba? Pag, pag nasa December na tayo, sa buwan ng December, even December one, as in talagang noon, let's say twenty years ago, talagang nafe-feel natin, excited tayo, lalo na yung mga bata, excited sila sa, sa mga simbang gabi, lahat ng mga activities, mga parties na bago yung Pasko, yung mga, uh, isinasagawa natin when it comes into preparation, how to celebrate the Christmas, something like that. And ngayon guys, so ngayon parang para akong meron akong konting sadness na yung mga bata ngayon hindi na nila masyadong inaakla, ina-acknowledge or hindi na sila active. Kasi noon guys, nung mga bata pa kami, naaalala ko nung elementary ako kapag uh, Pasko, let's say December twenty-five na guys, pumupunta kami sa mga kapitbahay namin, kahit sa ibang purok, mayroon kami dala, mga dala-dalang plastic. So, nagmamano kami. As in talagang, talagang lahat ng bahay is pinupuntahan namin, nagmamano kami. So, depende na lang din doon sa mga nakatira doon kung ano yung ibibigay na nila sa amin, like candies, chocolates, meron pa yung talagang uh, nagpre-prepare sa, talaga sila ng mga cash na something like twenty pesos na malulutong, fifty pesos, para pag yung mga bata pupunta sa kanilang bahay, meron silang binibigay, ganun yon. Ngayon guys, wala. Wala akong Wala na akong nararanasan. Meron man siguro sa mga ibang uh, lugar, lalo na sa mga ibang probinsya na ano, pero dito sa amin, wala akong, nag-aantay ako, although bumili rin ako ng mga candies, iba't ibang candies, tapos meron na rin akong mga cash na konti lang naman, pero talaga hanggang ngayon guys, tengga. <laughs> As in, wala pang pumunta dito na nagmano, yung mga ganun. So parang, alam mo yung feeling na parang gusto ko rin sanang maranasan ng mga bata, pero yung mga practices na yun is parang as the time goes by, nawawala na sila. Yun bang parang halimbawa na ng noon, let's say pag December, first week ng December or second week ng December, ay pumupunta na yung mga kabataan, group of children na pumupunta sa, nagkakaroling sila, yung mga ganun guys. Ngayon dito wala guys, yung mga bata, parang hindi na rin nila masyadong, hindi sila excited or hindi ko alam kung naiintindihan nila yung Christmas season or talagang nababago na rin because we are living in a twentieth century. So, yung mga ganun guys, although nga lang, ngayon nga is kadalasan pag pumunta ka sa simbahan, na lalo na sa mga simbang gabi, makikita mo doon halos lahat mga matatanda, mga senior citizens ang pumupunta. Yung mga bata, kaya yun, parang culture, isa rin yun sa mga culture ng Pilipinas, ng bansa natin na nawawala na. So, parang, in based on my experience when I was a child, na sobrang nak ang saya, basta December, it's a seasons of giving, happiness, yung mga ganun guys, exchanging gifts, yung ma-excite ka kung ano yung ireregalong matatanggap na mo mula sa mga ninong at ninang mo. Ngayon guys, yung mga bata ngayon, they are talking or they are some, they are, they are just asking what is Christmas, uh, ano bang nangyayari sa Christmas, yung mga ganun guys. So, hindi ko alam kung it is beneficial or talagang as times goes by talaga is mawawala or meron at meron pero nababago. Maraming mga practices and culture, uh, tradition, mga tradition, uh, occasions na paunti-unti is nava-vanish or nawawala na. Or meron man pero nababago na siya. Parang, are you aware of that? Thank you! Yun lang guys. So, keep on watching and please like and subscribe my YouTube channel.